Di jud ko mohawa diri, bahala jud ka.
Hawa dra. Kay basig busdakan na ka ng karton.
Bahala ka, di jud ko mohawa.
Saman, muhawa ka o muhawa ka?
Di ko mohawa, bahala ka.
Saman, isa.
Dong, ano nang hipos ka, dong?
Wala kay labot.
Ngano ba imo na kong biyaan?
Oh, kay gikapoy na ko sa imo.
Nganong gikapoy man ka sa kuha, dong? Asa man ko nagkulang?
Gikapoy na ko nimo kay taga-uli na ko diri, way nilungag, wa tay makaon. Unya pagkahuman, inig-abot nako imo po yung romansahon.
Dong, ayaw ko biyae, dong. Mao ra man gud na akong kalipay.
So ang imo yung kalipay ani mong giatiman, pero ako ah, wala gyud.
Kay ngano di na ka malipay sa ako nga ginaromansa ti ka?
Kinsa may malipay ana Jill nga kapoy ba kayo inyong imo pa kong disturbohon? Nya pagkahuman, mahutdan ba kog kusog, mapangurog na ko.
Lungon bi, mingawon mo ko sa imo ha.
Mingawon nga mura na maganit ani mong patyon.
Patyon lagi, patyon sa kalami.
Maura gyud na. Maura gyud na imong giapa sa kuha ba, anak ko ang pagkalalaki.
Dili man dong, sala ba din ang ikalipay nako?
Ay, ambot nimo kordapya. Mulayas na ko. Awa na.
Dong, ayaw ko biyain.
Di, ambe ba?
Mm.
Ambe! Tanawa imong gibuhat Jill oh.
Ingon man ka, buyan.
Puro ra gyud di malas imong gihatag sa kordapya ba.
Ingana na jud ay imong pagtanaw sa kuwa dong, di malas na jud ay ko, murag tala.
Oh, sugad kay naabot ka sa akong kinabuhi, kapoy na kayo. Kay perminti na lang ko magluya. Wa ko'y tarong tug, way tarong kaon. Kay perminti na lang kadulog sa kuwa.
Hmm, lain ni mo dong, ano, anong nanguya pa mga sa kuwa, ug ngano imong pagtanaw sa ako. Hmm.
Oh, anawa na ko nimo hinila ka no? Plastic kayo. Murag ako ra maguri gibuang nimo.
Wala man gudong.
Wala sa mong kalimutaw.
Sorry na gudong kung ingani ko sa imo. Mura man gud na akong kalipay niyo, wa pa ko'y lain lingaw diri sa balay. Hindi ba, mao po na imong ganahan.
O ganahan ko na sa una. Pero karon kapoy na kay permintihon.
Sorry na gudong, dili naman nato permintihon, tagagabiin na lang.
Sus, hinsamot. Gikan mo trabaho nga na niya kapoy pa kayo.
Parelakson sa mantika.
Sus, maora gihapon kwintaha kordapya, mas maayo. Magbulag sa ta.
Ayaw lagi dong, di jud ko mawa diri, bahala jud ka.
Hawa dra. Kay basig busdakan na ka ng karton.
Bahala ka, di jud ko muhawa.
Saman, muhawa ka o muhawa ka?
Di ko muhawa, bahala ka.
Saman, isa.
Ay, ano na lang dong, dili na kumusab, sorry na.
Sige. Saman, di na ka?
Di na lagi.
Promise na, para di ti kabiyaan.
Promise.
Bantay bitaw ha.
Pero kaisa na lang.
Ay, ala ka na, mulayas ako.